Salamat sa Diyos. Sana po, kahit na wala ako, pagpatuloy niyo ang lahat ng mabuting paggawa ng ating pagsasama. Sana, mga kapatid, ito ang maratnan ng ating Panginoon na pinagsisikapang gawin ng bayan ito. Salamat sa Diyos sa lahat ng kanyang mga kabutihan. Once again, gusto kong i-express ang aking pong pagpapasalamat sa Diyos at sa inyo, mga kapatid. I really appreciate ang inyong pong pakikipagkaisa, pakikipagtulungan, paglinga sa ating mga kapatid. Kasabay po ng munting hiling, mga kapatid, pakidamay na lang po kami sa inyong mga pagdaing sa Diyos. Sana sa inyong mga pagluhod, sa inyong mga pagtawag, kahit maliit na usad lamang po para sa amin ng aming mga paglilingkod sa Diyos. At sana ang mga nalalapit araw na nakakatawa, tumayoon pa, ay ibibigay ng Diyos ang mga darating. Sana ay pilit na ipalingkod para po makipaglingkod sa Diyos, makipaglingkod sa inyong lahat. Sa huli, mga kapatid, wala po kami sukat na maipagmamali. Wala po kami ito ang sa kalooban sa Diyos palagi ang lahat ng karangalan at kapurihan magpakailanman. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon, mga kapatid, alagaan po kayo at ang inyong buong pagkasambahayan. At sana patuloy tayo ng loob kaya sa paglilingkod sa Diyos na maging makapasalamatan tayo na maipahayag natin sa sama ang nangangalan ng Panginoon. Salamat sa Diyos. Magandang araw po sa inyo lahat. At isa pang araw po, manalangin ng yayaman.